Hello! Magandang hapon mga kumare, mga kachismisan. Hapon na po dito sa Georgia. Mm, ngayon lang muli nakalabas. Kasi yung baby namin, yung apo ni Hubby, may konting sinat-sinat. Eh yung mami niya wala pa. So kakarating lang. Kaya ngayon lang kami nakalabas-labas ni Hubby. Pupunta kami ngayon sa store. Uh, bibili ng mga konting pangangailangan sa bahay. Kasi medyo uh, kulang-kulang na yung mga pangangailangan namin sa loob ng bahay. And then, yeah, si Hubby, pag mag back to work na naman siya. So, wala na <laughs> naman, wala na namang magdadrive sa akin papuntang store. Yan. So, hinihintay ko si Hubby. Kasi siya yung magdadrive ngayon dito. <laughs> Papuntang store. Yan. Malamig ngayon. Malamig sa Georgia. Nakaka panindig balahibo yung lamig. Ayoko, ayaw nga namin lumabas. Kaya lang, yun nga, may mga kailangan-kailangan sa bahay. <laughs> So, no choice. Kailangan lumabas. Tara, tara mga kumare, mga kachismisan, samahan nyo kami sa aming pamimili ng mga konting pangangailangan dito sa bahay. Pakita namin sa inyo yung store na pupuntahan namin ni Hubby later, ha? See you later mga kachismisan, kama kumare. <laughs> See you later. Hi guys! Nandito tayo sa Walmart. <laughs> Ang lamig! Ang lamig-lamig. Yeah. <laughs> Si Hubby. <laughs> Yeah, Walmart siya. Yan, Walmart. Ma- medyo blurred lang yung ano. Ang lamig talaga! Pasok tayo sa Walmart. Hi! Ay, si Hubby. Say hi. Hi. <laughs> So cute. Hi! <clears throat> Dito kami madalas ni Hubby mamili sa Walmart. Actually, two store, Walmart and public store. Yeah.
Kompleto dito. May mga grocery. Kompleto. Mga clothes.
They're gonna be um by the jewelry counter, so if you're going towards groceries, you're gonna go towards the back of the
Hmm. Ah. May hinahanap si Hubby. Mm. Ayan, for medicine. We need that. Kasi uso ngayon dito, ubo, sipon, lagnat. Dahil nga sa, sa weather, sa panahon, malamig. Most of the time, malamig. Yeah. So, kailangan may stock ng mga medicine sa mga bata, sa mga adult. Yeah. Actually, marami na ditong mga
Avery, back to the O P D room, please. I need Avery back to the O P D.
<clears throat> ito, nakita na ako ng mga seeds. Actually, marami na kami na ano dito. Mga seeds. For ready na kami for for sa pagtatanim on summer. Yeah, pero naghahanap, may mga seeds pa ako ibang hinahanap din. Yan. Ito yung Walmart. Actually, malaki to. Medyo malaki-laki yung Walmart. Yan. May tugtog. May tugtog pa naman.
Hello! Hello again, mga kumare at mga kamaritasan. Yeah. Kakatapos lang namin mag-grocery and pauwi na kami ng bahay. Gabi na rin at umuulan. At higit sa lahat, nagugutom na kami. Sa muli, mga kamakumare at mga kachismisan, maraming salamat sa inyong panunood. Ingat po kayo lagi at God bless sa inyo pong lahat. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye!